Chichay, ito ba ay may buhay? Kwento ni Josephine Luis Hamero. Guhit ni G. Cabalar. Sa aking paggising, isang liham ang naghihintay sa tabi ng dilaw na gumamela. Sana maganda ang gising mo, Chichay. Hanapin mo ang katakatakang nangyari sa loob ng iyong bahay-bahayan. Nagmadali akong pumanhik sa aking bahay-bahayan. Sinundan ko ng tingin ang sangang tumubo sa loob nito. Parang mas lumago ang dahon nito. Pero sandali, ano yun? Hala, may tumubong maliliit na mangga. Sa aking duyan, may nakasipit na isa pang liham. May nagbago ba sa sangang tumubo sa loob ng iyong bahay, Chichay? May napansin ka ba rito? Sabay humuni si Mutya. Tweet, tweet! Tinatawag na ako ng kaibigan kong ibon. Sa aking pagpanhik, isang napakagandang orkestra ang sumalubong sa akin. Napisa na ang mga itlog ng bagong ina na si Mutya. Tama si Papa. Maraming nagbago sa loob ng aking bahay-bahayan. Sinilip ko ang manikang ibon na si Maymay. Inukit ito ni Papa para hindi malumbay si Mutya. Habang inaabot ko ang kainan ni Mutya, may isa na namang liham. May nagbago ba sa manikang si Maymay? Titigan ko man ay wala akong mapunang pagkakaiba. Parehas pa rin ang itsura nito mula noong inukit namin siya. Bakit nga kaya hindi nagbabago si Maymay? Bakit wala itong anak tulad ni Mutya? At bakit hindi kaya ni Maymay humuni at lumipad? Ito ang aking muni-muni habang dahan-dahan akong bumababa ng hagdan. Pinanood ko ang nagsasayawang sanga ng mangga habang pinupuno ko ang kainan ni Mutya. Sa gitna ng pagdidilig sa punong haligi ng aking bahay-bahayan, natagpuan ko ang maliliksing uod. Ay, mahirap palang manghuli ng malilikot na uod. Tamang-tama ang dating ni Papa. Matutulungan niya akong humuli ng mga uod para maging pampabusog sa bagong mag-iinang sila Mutya.
Papa, bakit hindi nagbabago si Maymay? Napangiti si Papa sabay sabing, "Tama ang napansin mo, Chichay. Kahit si Mutya ay lumaki na at nagkaroon na ng mga anak, si Maymay ay nananatiling pareho pa rin. Tulad ng puno at ng uod, si Mutya ay may buhay rin. Samantalang si Maymay at ang iyong bahay-bahayan ay walang buhay. Saan-saan ba sila nagkakaiba?" Pinag-isipan ko ang katangian ng mga ito. Dito ko napagtanto. Katulad po natin si Mutya, ang puno at ang uod. Sila ay kumakain at umiinom din. Ito ba ang dahilan kung bakit sila ay nakakagalaw at nagbabago rin? Tama ka, Chichay. At tulad natin, ang mga bagay na buhay ay nakakahinga at nagkakaroon ng mga supling. Naalala mo pa ba ang itinanim nating puno ng mangga? Opo, Papa! At tatayuan natin ito ng bahay-bahayan para sa ibang bata. Kaya alalahanin mo lagi, Chichay, lahat ng likha, may buhay man o wala, ay may natatanging pakinabang. Alagaan mo ang lahat ng pantay-pantay.